Sa nakaraang kwento natin ay nagkaroon sila ng kompetisyon sa pag-eehersisyo na kung sino ang mananalo ay sila ang bibigyan ng pagkakataon para makapagpahinga. At sa pagpapatuloy ng kwento, nasa pwesto na ang bawat representante ng bawat grupo subalit ang ating bida ay hindi pa nagsisimula ay pagod na siya. Naisip niya na dapat siya ang manalo sa kompetisyon na ito para makapagpahinga sila ng mga kasamahan niya. Ngunit kapag nasobrahan sa pagod si Jinsung dito at masayang niya ang kanyang natitirang lakas ay baka hindi na siya makakasali sa trench war dahil pagod na pagod na siya. Maya-maya pa ay pinuntahan siya ng guro ng Class 6 at sinabi niya sa ating bida na sana magkaroon sila ng maayos na laban. Nagsalita naman si An Sung-ho na ang mga estudyante na makakakumpleto ng ehersisyo ay lilipat naman para sa susunod na ehersisyo at ang mga hindi nakatapos ay tanggal na agad. Agad naman nilang sinimulan ang pag-eehersisyo nila. Hindi pa nakakakalahati ang mga ibang estudyante ay pagod na agad sila. Habang ang guro naman ng Class 6 ay bigay todo sa pag-eehersisyo. Nakita naman yun ng mga estudyante at nangamba sila dahil napakabilis ng guro ng Class 6 at baka hindi sila makasabay. Maya-maya pa ay out na agad ang ibang estudyante. Habang ang guro naman ay baliwala sa kanya ang pag-eehersisyo na ito at sinabihan niya pa ang mga estudyante na mahihina. Binaling niya ang kanyang tingin kay Jinsung at bigla naman lumaki ang kanyang mga mata at sa isip-isip niya na mas mabilis pa pala si Jinsung kaysa sa inaakala niya. Hindi naman nagpatalo ang guro kay Jinsung at mas binilisan pa niya ang pag-eehersisyo dahil sa isip-isip niya na isang F-rank lang naman si Jinsung at kayang-kaya niyang lagpasan siya kung susubukan niya. Subalit mas mabilis pa rin talaga si Jinsung sa kanya. Sumuko na lang agad si Seyon dahil silang tatlo na lang ang natira. Habang papaalis siya ay sa isip-isip niya na mas madali sanang matatapos ito kung hindi dahil sa guro ng Class 6. Dalawa na lang silang natitira ngayon at hirap na hirap na ang guro na sabayan si Jinsung subalit pinipilit pa rin niya dahil ayaw niyang magpatalo sa isang F-rank na number 300. Pabilis ng pabilis pa si Jinsung at umabot na sa punto na hindi na kinaya ng guro at sinabi niya na lang kay Jinsung na isa siyang halimaw. Sinabi naman ni Sungho na magpahinga muna ang Room 10 sa lilim hanggang sa matapos ang pag-eehersisyo nila. Nag-alala naman ang mga kasamahan ni Jinsung sa kanya dahil alam nilang pagod na si Junsung at hindi naman nagpahalata si Jinsung na pagod siya at sinabi na lang ni Jinsung sa kanila na mas tatagal pa pala ang guro ng Class 6 kaysa sa inaakala niya. Agad naman napaupo si Jinsung at sinabi niya sa mga kasamahan niya na magpahinga muna sila. At dito nanginginig na ang kalamnan ni Jinsung dahil sa sobrang pagod. Pagsapit ng hapon ay sisimulan na nila ang huling parte ng guerrilla training nila at ito ang tinatawag na Edeya Trench Wars. Sinabi ni An Sung-ho sa mga estudyante na ang ilan sa mga estudyante ay lugi sa ganitong laban subalit pagdating sa totoong laban ay mangyayari ang mga hindi inaasahan. Dagdag pa ni Sung-ho na sana mahanapan nila ng paraan kung paano nila mas mapalakas ang kanilang kahinaan sa pagsasanay na ito.
Hindi pa man tapos sa pagsasalita si Sungho ay biglang dumating ang kanilang principal at sinabi niya na tamang-tama ang dating niya. Sinabihan niya si Sungho na napakasipag niya. Dagdag pa niya na dahil ang trench war ang panghuling seksyon ng pagsasanay ay siya na mismo ang mangangasiwa nito. Sinabi niya kay An Sungho na simula ngayon ay siya na ang mangangasiwa ng pagsasanay nila. Nagbigay pugay naman si Sungho sa kanya. Pinuring muli ng principal si Sungho. Sabi naman ni Sungho sa battalion commander na akala ni Sungho ay siya ang mangangasiwa nito hanggang sa matapos. Tugon naman ng battalion commander na dahil ang trench war ang huling parte ng kanilang pagsasanay ay mas mainam na ang battalion commander na mismo ang mangasiwa nito. Kinuha naman ni Sungho ang kanyang dokumento kay Juya. At iniabot naman ni Sungho ang kanyang ginawang schedule at mga plano tungkol sa trench wars. Pinuri niya naman si Sungho dahil sa masigasig siya sa tungkulin na inatas sa kanya. Subalit hindi na niya ito pinagkaabalahan na tingnan pa dahil ayon sa kanya ay mas pasisimplihin na lang niya ngunit kapanapanabik ang labanan sa Trench Wars. Agad naman nagsalita ang principal at binati niya ang mga estudyante. Inanunsyo niya na ito na ang panghuling yugto ng pagsasanay nila ang Trench Wars. At inaasahan niyang ibibigay lahat ng makakaya ng mga estudyante sa Trench War na ito. Hindi naman makapaniwala si Jinsung dahil alam niya ang balak ng principal sa kanya. Pinaliwanag naman ng principal ang alituntunin ng Trench Wars. Ang paglalaban ay magsasalitan sa pagitan ng paggamit ng Edeya at non-edeya. Ang principal mismo ang magsasabi kung kailan nila gagamitin ang kanilang Edeya. Ang mga estudyante naman na lalagpas sa naturang sakop ng paglalabanan nila ay tanggal na agad. At kung gusto ng sumuko ng estudyante ay itaas lang nila ang kanilang mga kamay. At ang mahihimatay sa kalagitnaan ng paglalaban ay kinukonsiderang talo din. Natapos na sa pagpapaliwanag ang battalion commander. At dito tinanong siya ni Sungho na kung paano niya hahatiin ang mga estudyante para sa pagsasanay. Muli siyang nagsalita sa mga estudyante na merong siyang nakalimutan, sinabi niya na sa Trench Wars ang lahat ng estudyante ng second year ay sasali ng sabay-sabay. At bibigyan sila ng score base sa kanilang sariling performance, at ang format ng kanilang paglalaban ay isang battle royale. Bigla namang nangamba ang mga estudyante dahil hindi nila inaasahan na individual palang babasehan ang kanilang performance at mas lalo silang nagulat dahil battle royale ang format ng paglalaban nila sa Trench Wars. Ibig sabihin ay kung sino ang nag-iisang natira ay siyang panalo. At kapag matagal silang nanatiling ligtas sa area ng paglalabanan nila ay makakatanggap sila ng mas mataas na puntos. At kapag nagawa nilang makapagpalabas ng kalaban nila ay madaragdagan ang kanilang puntos. Tinawag naman ni Teacher Ayong ang principal para sabihin sa kanya ang tungkol sa safety bracelet na kailangan sabihin ang alituntunin sa paggamit nito. Ipinaliwanag ng principal na kapareho lang ito ng squad battle nila nakaraan.
Kapag nakatanggap ng sapat na pinsala ang gumagamit ng bracelet na ito ay inaabsorb ito ng bracelet at kapag naabot na ang maximum na damage na natanggap ng bracelet ay kusa itong mababasag at kapag nangyari yun ay talo na agad. Subalit sinabi ng principal sa mga estudyante na kapag nabasag na ang bracelet at gusto pa nilang lumaban ay pinapayagan silang ipagpatuloy ang laban kahit na wala na silang bracelet. Pagkarinig ng nurse ng sinabi ng principal ay hindi naman siya makapaniwala dahil delikado na ito para sa mga estudyante dahil wala nang mag-a-absorb ng pinsala. Habang si Juya naman ay nagagalit rin sa desisyon ng principal dahil ginulo niya lang ang paghahanda ni Sungho sa trench war na ito. Napagdesisyonan ng ating bida na kung maaari lang ay magsasayang siya ng mahabang oras sa abot ng kanyang makakaya at para makaipon ng puntos sa ganoong paraan. Naalala ng ating bida kahapon sa kanilang pagsasanay sa kanilang Edeya ay nagawa niyang makontrol ang kanyang Edeya subalit sa kanyang kasalukuyan na estado ngayon ay parang malabo na dahil hindi siya lubusang nakapagpahinga. Nakita naman ng principal ang mga reaksyon ng mga estudyante at sinabi niya na mukhang nagulat sila sa kanilang narinig sa kanya at dagdag pa niya na kailangan nilang matutunan kung paano umangkop sa kasalukuyan nilang sitwasyon at maging mahinahon sa kahit anumang sitwasyon ang kakaharapin nila sa hinaharap. Tiningnan niya ang orasan at sinabi niya na pagtungtong ng 2:00 ay agad nilang sisimulan ang paglalaban. At sisimulan nila sa paggamit ng Edeya para sa pakikipaglaban. Nagreklamo naman ang mga estudyante dahil hindi man lang sila binigyan ng principal para maka-adapt sa putik na kanilang nilulubugan. Pagsapit ng 2:00 ay agad naman silang nag-umpisa sa pakikipaglaban. Agad naman inutusan ni Donghun ang kanyang kasamahan na punteryahin agad nila si Giyong dahil wala pa siyang hawak na sandata. Agad naman nakita ni Giyong na papalapit na sa kanya ang mga estudyante upang atakihin siya. Tumakbo naman agad si Giyong papalayo sa kanila. Nang wala nang matatakbuhan si Giyong, sinabi ni Donghun sa kanya na tatalunin nila si Giyong bago pa man siya makahanap ng bagay para magamit ni Giyong ang kanyang Edeya. Ngumiti naman si Giyong dahil nakahawak na siya sa bagay na kanyang gagamitin laban sa kanila. Napagtanto naman nila na nakahawak na si Giyong sa bagay na gagawin niyang sandata at agad naman silang nagsitakbuhan dahil sa kanilang takot. Habang si Seon naman ay pinapalibutan ng mga estudyante at tinanong sila ni Seon kung hindi pa ba sila susugod. Sinabi niya na sinusubukan nilang itrap si Seon hanggang sa matapos ang Edeya Combat. Inactivate naman ni Seon ang kanyang Edeya at agad naman siyang tumalon. Habang sina Jinsung naman at kanyang kasamahan ay nag-iisip kung ano ang kanilang unang hakbang. Napaisip si Jinsung na kung hindi dahil sa pakikialam ng principal ay makakarami sana siya ng score. At plano niya sanang sulitin ang pagkakataon sa Noon Edeya Combat para makarami sila ng score ng kasamahan niya. At kapag nakarami na sila ng score ay susubukan nilang makaligtas sa Edeya Combat. Subalit nag-iba ang kanyang mga plano dahil iniba ng principal ang format ng kanilang laban.
At ang may mga malalakas na Edeya lamang ang makakakuha ng atensyon hanggang matapos ang laban. Bigla namang dumating ang mga estudyante at sinabi niya kay Jinsung na kailangan nilang talunin sina Jinsung bago pa man simulan ang non-Edeya combat. Agad naman silang naghanda sa paglalaban. Sumugod na ang kabilang kampo sa kampo ni Jinsung at sumigaw si Jinsung sa kanyang kasamahan na subukan nilang makaligtas hanggang sa umabot sila sa non-Edeya combat. Tumatawa naman ang principal sa kanyang nakikita habang si An Sungho naman ay nag-aalala sa mga estudyante. Sinabi ni Sungho sa principal na hindi pa nakapag-warm up ang mga estudyante at ang mga nakadepende sa kanilang Edeya ang malaki ang kalamangan. Bigla namang nilapitan ng guro ng Class 6 si Sungho at sinabi niya kay Sungho na kahit na siya ang guerrilla training instructor ay siya pa rin ang kanilang battalion commander. Pinatigil naman ng principal ang guro ng Class 6 at sinabi niya sa guro ng Class 6 na kailangan nilang e-consider ang ginawa ni Sungho dahil nagpakahirap rin siya dito. Dagdag pa niya na dapat ganyan ang ginagawa ng mga guro. Sumang-ayon naman ang guro ng Class 6 sa kanilang principal. Napag-isipan ng principal na bibigyan niya muna ng 30 segundo ang mga estudyante bago sila sumalang sa non-Edeya combat. Sinabihan naman agad ni Jinsung ang kanyang kasamahan na manatili silang ligtas sa loob ng 30 segundo. Habang si Seo naman ay hinaharap ang kalaban na nasa 30 katao. Agad niya naman itong inatake bago pa man sumalang sa non-Edeya combat. Pagkarinig naman ni Giyong sa anunsyo ng kanilang principal ay napagdesisyonan niyang kailangan na niyang magmadali dahil malapit na matapos ang Edeya combat. Iniwasiwas niya ang daladala niyang bagay sa mga ito at tumilapo naman ang mga estudyante. Nasiyahan naman ng principal sa pinapakita ni Seyon at ganun rin si Giyong. Kaya naman nagdesisyon siyang itigil na ang laban sa pagitan ng mga Edeya. At simulan na nila agad ang non-Edeya combat. Nadismaya naman ang mga estudyante dahil pinatigil na agad ang Edeya combat. Nakaligtas naman sina Jinsung subalit pagod na pagod na si Jinsung. Sa kabilang grupo naman ay sinabi ng lalaki na hindi niya gustong matalo sa non-Edeya combat kaya naman kailangan nilang hintayin ang oras ng Edeya combat at subukang makaligtas sa non-Edeya combat. Kahit na ang Room 1 ay hindi sila kayang matalo dahil ang Room 1 ay umaasa lamang sa kanilang sariling Edeya. At sa kabilang eksena naman ay nagdesisyon ng magkasintahan na ito na atakihin nila ang sarili nilang kagrupo. Nagtaka naman ang kanilang kasamahan dahil bakit nila ito ginagawa sa kanila dahil magkagrupo naman sila. Sinabi ng lalaki na habang nagpapahinga ang mga kasamahan nila kahapon ay kinausap at napagkasunduan nila ng ibang room na ganito ang kanilang gagawin. Dagdag pa ng lalaki na hindi niya inaasahan na magkakagulo ang buong second year. Habang ang ating bida ay tinanong naman nila si Jinsung kung ano ang kanilang gagawin dahil non-Edeya combat na. Pinagmasdan lang sila ni Jinsung dahil sa kanilang sitwasyon ngayon na naabot na nila ang limitasyon ng kanilang stamina at hindi na sila makakatagal pa.
Hindi na alam ni Jinsung ang kanyang magiging desisyon. Bigla namang sumigaw ang isang kasamahan niya na alam nilang lahat na sinasayang lang ni Jinsung ang kanyang sariling stamina dahil sa kanila. Nagtaka naman si Jinsung dahil sa sinasabi nila. Dagdag pa ng kanyang kasamahan na ipakita nila sa principal na nagkakamali siya sa kanyang inaakala at meron pa silang magagawa. Nagtaka naman ang mga estudyante dahil sa pinapakitang lakas ng Room 10 dahil iniisip nilang wala na silang natitirang lakas pa. Subalit bigla silang sinugod ng mga kasamahan ni Jinsung at sinabi ng isa na hawakan nila kada isa ang mga estudyante at kaladkarin sila palabas. Nagdesisyon naman ang mga estudyante na tumakbo mula sa kanila dahil kung mahuhuli nila sila ay siguradong kakaladkarin sila palabas. At dito hinahabol sila ng mga kasamahan ni Jinsung o kung tawagin ang kanilang grupo ay Zombie Horde. Nakita naman ni Jinsung kung gaano kauhaw ang kanyang mga kasamahan na makalekem ng puntos sa kabila ng pagod na kanilang nararamdaman. Nakita naman yon ni Giyong at tinanong niya na kung gumagawa ba sila ng zombie na movie. Bigla naman siyang binati ni Seon at tinanong niya si Giyong na kung inirereserba ba ni Giyong ang kanyang lakas para mamaya sa Edeya Combat. Sinabi naman ni Giyong sa kanya na lubayan siya ni Seon. Dagdag pa niya na nagdala pa si Seon ng kanyang mga kakampi. Tinanong naman siya ni Seon na kung naiinggit ba si Giyong kung gaano kasikat si Seon kaysa sa kanya. Dahil dun ay nagalit naman si Giyong dahil nararamdaman niyang may masamang plano si Seon sa kanya. Tugon naman ni Seon sa kanya na oras na para magpahinga siya dahil marami namang nalikom na punto si Giyong kanina at iniabot ni Seon ang kamay niya kay Giyong. Nakita naman yun ng mga kasama ni Seon at napagkamala nilang nakikipagsanib puwersa si Seon kay Giyong kaya naman napagdesisyonan nila na paalisin nila sina Seon at Giyong dahil kapag dumating ang oras ng Edeya Combat ay matatalo sila. Binuhat sila ng mga ito at hindi naman pumapalag pa si Seon at sinabi niya na wala na siyang lakas subalit wala namang bakas ng pagkapagod sa kanya. Habang si Giyong naman ay pilit pa niyang kumakawala sa mga ito. Nang makita naman yun ng guro ng Class 6 ay sinabihan niya ang principal tungkol kay Seon at Giyong. Hindi pa man tapos sa pagsasalita ang guro ng Class 6 ay agad naman sumabat ang principal na habang nakatalikod siya at nagsi-cellphone na kung nagpapakitang gilas na naman silang dalawa at dagdag pa niya na magaling rin pala silang dalawa sa non-Edeya Combat. Sinabi ng guro ng Class 6 na talo na sina Seon at Giyong. Agad naman tiningnan ng principal kung ano ang nangyayari sa baba. At hindi siya makapaniwala sa kanyang nasasaksihan dahil ang kanyang inaasahan ay tanggal na. Sinabi naman ni Sungho sa kanya na gaya nga ng kanyang inaasahan na mangyayari ang ganito. Tinanong naman siya ng principal kung ano ang ibig sabihin ni Sungho. Pinaliwanag naman ni Sungho na ang dalawang ito ay mas madali lang nilang labanan ang nakakarami kahit sila lang mag-isa sa Edeya Combat datapwat hirap silang makipaglaban sa maramihan kapag non-Edeya Combat. Kaya napagdesisyonan ng karamihan na magtipon-tipon upang kalabanin sina Seon at Giyong sa non-Edeya Combat.
Dagdag pa ni Sungho na halata naman na sila ang pupunteryahin ng ibang grupo pagsapit ng non-Edeya combat. Pinuri naman ng principal si Sungho dahil sa kanyang pag-aanalisa sa sitwasyon at sinabi niya na katulad din kay Sungho ang kanyang iniisip at sinabi niya na sa gayon si Seon at Giyong ay gagamitin nila itong nangyari sa kanila para mas lalo pa nilang i-improve ang kanilang mga sarili. Tugon naman ni Sungho sa kanya na umaasa din siyang ganun ang gagawin nina Seon at Giyong. Napabuntong hininga naman ng principal dahil parang napahiya siya kay Sungho dahil hindi niya naisip na magkakaganito ang kalalabasan ng kanyang padalos-dalos na desisyon. Sa isip-isip naman ng principal na hindi pa man dumadating ang mga reporter dito ay talo na agad ang kanyang inaasahan. At naisip niya na meron pa namang mga may magandang ideya sa Room 1, bigla namang nagsalita ang guro ng Class 6 na unti-unting nalalagas ang miyembro ng Room 1, parang lalabas naman ang kaluluwa ng principal dahil ang mga natira niyang pag-asa ay unti-unti nang natatalo. Tinatanong ng principal ang guro na kung ano ang nangyayari, habang si An Sungho naman ay nagtataka dahil nakita niya kanina si Seon na parang hindi naman siya pagod at meron pa naman siyang lakas para lumaban. At napagtanto niya na para siguro yun kay Jinsung ang ginawa ni Seon. Bahagyang ngumiti naman at kinilig si Sungho dahil doon, habang ang principal naman ay akala niya na magtatapos ang trench war na ito na ang matitira na lang ay ang mga may magagandang ideya kaya sinabihan niya kanina ang mga reporter na pumunta sila ng late. Kaya naman sa sobrang pagkadismaya niya ay hinawakan niya ang mikropono para i-anunsyo na sa loob ng 30 segundo ay babalik na ulit sila sa paggamit ng ideya. Lumipat ang eksena sa ating bida na nalulungkot dahil sa buong pag-aakala niya ay siya ang tumutulong sa kanyang kasamahan ngunit napagtanto niya na siya pala ang tinutulungan ng kasamahan niya. At dito tinawag ng lalaki ng F-rank si Jinsung at sinabi niya na kahit na nasa club pa siya ni An Sungho ay mas malakas pa rin sila pagdating sa Edeya Combat. Sinabi naman ni Jinsung sa kanyang sarili na nag-aalala siya na kapag inactivate niya ang kanyang ideya ay baka hindi na niya makontrol dahil kulang na siya sa stamina. Kaya tinanong niya ang kanyang sarili na kung makokontrol pa ba niya ang kanyang ideya kahit na ganyan ang kanyang kalagayan. Sinabi naman ng lalaki na kung ano ang sinasabi ng F-rank at tinanong niya si Jinsung kung bakit niya kinakausap ang kanyang sarili. Bigla naman silang sinigawan ng lalaking may kasintahan na silang lahat ay umatras sila mula kay Jinsung ngayon din. Nagtaka naman ang kasintahan ng lalaki at tinanong niya na kung ano ang problema. Bigla naman sumigaw ang lalaki na delikado kapag nag-iisa lang si Jinsung. Naalala niya ang nangyari kahapon sa patpating insekto at sa isip-isip niya na kung ganun ba talaga ang tunay na lakas ni Jinsung ay kailangan nilang iwasan siya. Kaya naman ang plano niya sana na uubusin niya ang lakas ni Jinsung sa pamamagitan ng pagpoprotekta niya sa mga zombing kasamahan ni Jinsung. Kapag nangyari yun ay kusa siyang susuko, subalit nagtataka sila kung saan nagpunta ang mga zombie na kasamahan ni Jinsung. Sinabi na ng principal na umpisahan na nilang gamitin ang kani-kanilang mga ideya.
Pagkarinig ng mayabang na lalaki ay nasiyahan naman siya dahil ito na ang kanyang hinihintay, ang Edeya Combat. Tinawag niyang F-rank si Jinsung at sinabi niya na panuurin niya ang kapangyarihan nila. Hindi pa man siya tapos sa pagsasalita ay agad naman siyang nakatanggap ng solid na suntok sa kanyang panga. Dahil sa lakas ng suntok ni Jinsung sa kanya ay umuusok-usok pa ang tinamaan ng kamao ng ating bida. Nagulat naman ang kasama ng mayabang na lalaki at sinabi niya na isang suntok lang ni Jinsung ay napatumba niya ang kanyang kasama kahit na may bracelet pa silang suot. Agad naman siyang sinuntok ni Jinsung, ganun din ang nangyari sa kanya. Natulala naman ang ibang kasamahan nila sa ginawa ni Jinsung, kaya naman nagdesisyon silang sugurin nila ng sabay-sabay si Jinsung. Subalit nakatayo lang ang ating bida at pinapanood sila. Inatake nila si Jinsung gamit ang bakal. Sa puntong papalapit na ang bakal sa mukha ni Jinsung ay agad naman siyang tumakbo sa kada isa sa kanila. Nagtaka sila dahil hindi naman isang pag-atake yun ni Jinsung. Kaya naman naisip nilang tinatakbuhan sila ni Jinsung. At sinabi ng isa na huwag nilang hayaan makatakas si Jinsung. Subalit hindi nila napapansin ang kanilang hawak na bakal ay unti-unting nababasag. Napagtanto nilang nakahawak na ng punyal si Jinsung at tiningnan sila ng seryoso ni Jinsung. Kaya naman napagdesisyonan nilang sumuko na lang bago pa may mangyari na masama sa kanila. Nakita naman yun ng magkasintahan at natakot sila dahil sa kanilang nakita. Tinanong ng babae ang kanyang babe na kung ano ang nangyari. Habang pinagmamasdan nila si Jinsung, sagot naman ng lalaki na napakadelikadong tao si Jinsung. Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mo subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment at mag-subscribe na rin at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga bagong videos. Kita-kits sa susunod mga boss.